Ayan. Luto na guys. Ito, see, hindi ako naglagay ng ng oil pero ang dami ah. Fish oil. Hello, magandang gabi guys. Ito, mag-bake ako ng mackerel. Instead na prito, i-bake ko na lang. Hindi ko na, hindi na rin ako maglagay ng mantika kasi ito may marami siyang mantika. Kaya masarap sana kung inihaw to pero malamig mag-ihaw sa labas. Maglagay ako ng paminta. Maglagay din tayo ng asin. Both sides. Lagyan din sa tiyan. Yun. Ganun lang kasimple. Ilagay na natin sa oven. Yan, hindi na ako naglagay ng luya at saka sibuyas sa tiyan, guys. Kasi mag maggagawa din naman ako ng sausawan mamaya. Ayan, uminit na yung oven. Lagyan natin dito. Tanggalin natin dito. Lumalangoy sa mantika. Ito yung mantika. Oh. Pwede kayang kainin to? Hmm. Ito na yung uh, bake na isda. Gawa na lang tayo ng sausawan. Lagay tayo ng sibuyas. Saka lime.
Matipid yung lime na to. Okay na yung sausawan. Ito na po. Kain tayo ng salad. Saka cheese. Olives. Ito yung mackerel, baked mackerel. Ito yung sausawan. Kain na. Gandang gabi sa lahat.